Anyong mga chinggu, first long ride ko ngayong taon.
At
Solo lang ako dahil maganda na ang panahon, sakto lang ang lamig, at talaga namang napakasarap magbike dito sa Korea. Napakaganda ng bike lane, safe na safe ang magbike dito at talaga namang napakadaming mapapasyalan.
kaya
Kaya naman, maiengganyo ka talaga magbike dito.
kaya
Kaya galila sirin tay pasyar ta kayo jadlaan ko mga chinggu.
agay
Gailatan! Dahil day off ko ngayong araw, kagabi pa lang excited na ako magbike, kaya pass muna ako sa trabaho at i-enjoy ko ang pagbabike ngayong araw. Ilang buwan din kasi akong hindi nakapag-ride dahil nga sa winter season dito sa Korea nung nakaraan at ngayong spring season na ngayon, kaya umpisa na naman ang aking hilig sa pagbabike. Sabi ko nga maaga akong aalis, yun nga lang, tinanghali na ako nakaalis dahil kinondisyon ko pa ang aking bisikleta.
Ta
Patawid na ako ngayon mga chinggo dito sa mahaba at pataas na bridge dito sa Gomam. Medyo naninibago lang dahil sa masakit sa hita, pero kinaya naman.
dahil
Ilang minuto lang din ang nakalipas at nakaahon na ako mga chinggo. Kaya naman, pahinga muna ako saglit dahil ang chinggo nyo ay pagod na at para pagmasdan ang ganda ng lugar at kung gaano kataas ang inakyat ko. Ilang saglit pa ang lumipas, lulusong naman ako mga chinggo.
yun
Yun nga lang, sa elevator, ganito kasosyal mga bikers dito dahil sa bawat pagtawid mo sa tulay ay may mga elevator, kaya less hassle sa pagtawid kung saan ang gusto mong puntahang lugar.
ay
At ang kagandahan pa dito, bawat lugar na pupuntahan mo ay may mga C R at napakalinis pa, kaya saan ka man abutan, safe na safe ka dito basta kabisado mo ang lugar. Sa mga oras na ito, ready na ako sa long ride. Plano ko ngayon na pumunta ng Yeouido Seoul, pero tingnan na lang natin kung saan ako aabot dahil wala naman akong iniisip na ibang gagawin at wala namang naghihintay sa akin sa bahay, kaya focus lang sa pagbabike ang chinggo nyo.
Kaya
Napatigil muna ako dito sa Gyeyang Incheon dahil sa napakagandang lugar na pwedeng pasyalan at para maipakita sa inyo kung anong meron dito dahil talagang nakaka-relax ang lugar na ito.
to
Napakasarap talaga magbike dito mga chinggo dahil safe na safe ang daan, maluwag ang bike lane, kaya talagang gaganahan ka sa pagbabike dito.
Kaya let's go!
Dahil malayo pa ang aking lalakbayin.
At sa mga oras na ito, nandito na ako sa isa sa mga tambayan at pahingaan ng mga bikers. Dahil nga sa nakaka-relax ang lugar, tabing dagat, at talagang napakasarap ng simoy ng hangin. Kaya nandito rin ako para magpahinga dahil mahigit tatlong oras din ang biyahe ko mula sa amin. At dahil hapon na kaya lumalakas ang hangin. Ang hirap pumadyak. Tambay muna ako saglit at maghahanap ng makakainan dahil ang chinggo nyo ay gutom na. At another three hours ulit na biyahe pa pauwi. Pero enjoy naman.